Nag-loan ka ba ng motor mo sa mga dealership? Kung oo ang sagot mo, dapat panoorin mo tong video na to para malaman mo kung anong sekreto nila. So una sa lahat, pag nag-loan ka ng motor, ang thinking mo is yung motor mo is nakasanla sa kanila. Pero alam mo ba na karamihan ng mga nakaloan ng motor ay hindi nakasanla? So kasi yun yung pag binibriefing yung mga customer once na nire-release na yung motor nila, yun yung sinasabi ng mga tao doon sa dealership. Kaya iisipin ng mga nag-loan sa motor is yun nga yung ano nila, na yung motor nila is nakasanla. Yes, totoo, meron kang pinipirmahan na kontrata na nagsasabi na ang motor mo ay nakasanla or nakaloan sa company na binilan mo na ito, pero ang tanong, nirerehistro ba nila yon? Okay, paano ba malalaman kung nirehistro ng motorcycle company or ng financing yung motorsiklong binili mo? So makikita mo yan sa ORCR ng motor. Makikita mo doon, nakalagay doon, encumbered dun sa CR ng motor. Ibig sabihin, encumbered to, halimbawa, sa isang financing company, sa bank, or yung mismong institution na yon, malalaman mo. Ibig sabihin, pina-register nila to sa Registry of Deeds at sa LTO. Kaya lumabas siya dun sa CR mo. Pero, karamihan ng motorcycle dealership ay hindi nagpaparehistro ng kanilang mortgage. Ibig sabihin nito, sayong sayo yung motorsiklo na binili mo. Kasi hindi siya nakaloan, hindi siya nakasanla. Ang utang mo lang sa mga dealership na ito or dun sa financing na naniningil sa'yo is yung mismong pera na pinambayad dun sa motorcycle mo na binili mo, na sila ang nagbayad. In short, ang utang mo talaga is pera.
Pero, syempre, sasabihin nila, eh, nasa amin naman yung original na papeles ng motorsiklo mo. So, ibig sabihin, sa kanila yon. Mali. Kasi nga, bawal yun. Actually, bawal yung ginagawa nila na yun. Na sinisafe keep nila yung original na ORCR ng motor mo. Kasi sa'yo yun. Sa'yo yun nakapangalan. Hindi yun naka-loan. Hindi yun naka-mortgage. On behalf of you. Although meron kang pinirmahan, hindi nila yon pinarehistro. Technically, hindi nakasanla yung motor na yun sa kanila. Yes, meron kang pinirmahan na pag hindi mo nabayaran yung motor is pwede nilang hatakin. Pero, kailangan nilang kumuha ng court order para magawa yon. So, hindi ko to binibigay yung tip na to para mambalasubas tayo, hindi tayo magbayad ng ating loan sa motor. Pero, eto yung paraan para malaman nyo kung ano yung karapatan nyo. So, please, kung naka-loan yung motor nyo, check nyo kung merong mortgage or naka-mortgage, naka-register yung mortgage ng motor nyo. So, papakita ko to dito sa background ko kung malalaman nyo kung naka-mortgage yung motor nyo or hindi. Nakalagay dyan, encumbered dun sa lumang ORCR. Tapos dun sa bago, yung malaki, nakalagay encumbered to, tas yung pangalan ng bangko or financing na pinagloanan nyo. So, yun lang. Kung meron kayong questions about that, pwede natin pag-usapan sa comment section. Tapos, gawa natin ng another video para dun sa mga gusto nyo pang malaman. So, hopefully nakatulong ako sa inyo. Maraming salamat. Bye-bye.